Upuan na kukunin lahat ng pagod ng katawan mo? Abay, for the go agad, mga mi! Napagod nga ang mima nyo magamas maghapon kasi nagsipagsipagan ba naman at tinapos ang palibot ng bahay. Kaya ang ending, abay, naubos ng energy. Abay, ikaw baga naman ang maglakwatsa ng halos kalahating buwan. Tapos ay sunod-sunod na nag-uulan. Kaya naman ang mga damo, nako daw mong inabunuhan.
But
Buti na lamang talaga at nagpabudol ako dito sa foldable chair na ito na talaga namang gamit na gamit ko, lalo na kung pagod na pagod ako.
ko.
Kaya naisipan ko nga ilabas ang paborito kong upuan. Ang presko naman kasi dito sa ilalim ng mangga.
Mag
Magpapahinga lang sana ako at mag-iinat-inat dito sa upuan ng ilang minuto. Pero maya-maya lang, nako, nakaborlogs na agad ang mima nyo.
Abay, gising at magluluto ka pa.
Nananaginip pa yata na Disney princess siya. Kaya nang magising ay dali-dali na nga ipinasok ang upuan. Kaso mukhang nabitin pa talaga ng pahinga kaya naman binuksan ulit ang upuan sa terrace at nagmuni-muni. Este, nag-iisip pala ng malulutong ulam. Bago pa nga makaisip ay nagtatawag na agad ang mag-ama kaya for the pasok na agad ang mima nyo sa loob. Ay obvious pang bitin na bitin pa talaga ang paghihilata kaya naman for the last hirit pa.
Naka
Nakaka-relax naman kasi talaga at ang presko-presko pa at hindi ka maiinitan dahil siguro sa net yung pinakang upuan kaya naman makakapasok pa din yung hangin.
Metal
Metal nga pala to kaya for sure matibay talaga. Meron din parang string sa mga gilid na to kaya medyo bouncy siya at hindi matigas kaya sumasabay sa galaw ng katawan mo. At isa pa sa mga features na nagustuhan ko dito, eh foldable kaya pwedeng pwede mong dalhin kahit sa beach, camping, park, or kung kahit saan mo pa gusto.
and lastly.
Pwedeng pwede mong i-recline so makakabongga ka talaga ng rest or kahit matulog ka pa. Ang maganda, may upuan ka na, may higaan ka pa. O, di ba? Kaya naman pabudol ka na din. Nasa baba ang link.